Dalawa na pa?
Ah, dalawahin mo ng kanin.
Kumain po.
Kasi baka kulang yan sa kanya. Pumupunta ba yan dito?
Ang dami po nagbibigay dyan eh.
Ang dami nagbibigay.
Kanina po, may inano rin po ng kanin, tapos soft drinks naman po.
Ah.
Tanghalian kanina.
Dapat hindi binibigyan ng soft drinks yan. Bawal soft drinks sa ganyan eh. Kaka-hyper yun eh.
Soft drinks po, nakadalawang soft drinks yun kanina.
Kaya tubig. Oh? Kaka-hyper yun.
Ay, nagwawala nga kanina eh.
Oh.
Na ano naman kami kasi pinangbabato doon. Buti nga doon lang nagbabato sa palayan.
Ah.
Hindi po dito sa...
Nakaka-hyper kasi pag soft drinks.
Eh, kanina nga po eh, natakot ako kasi nga po eh, nagpunta nga dito kanina, eh, binigyan ko naman po.
Mm.
Tapos umalis.
Mm.
Baka balik-balik nga lang po <laughs> pagka ganyan.
Balik-balik.
Eh, di bali po,
Ito. Oh.
35, dalawang kanin po. Ito pa. 78.
Dito tayo, Benz. Oh. Benz, may pakakainin kami dito. Kailangan namin muna ng pagkain at saka noodles.
Ang dami, ganun ngayon dito. Sa hanayan.
Maraming ano?
Maraming ganyan.
Maraming ganyan?
Dito sa hanayan.
Dito sa hanay na to? Meron pa kami isa nakita doon eh.
Eh, madami po yan sila eh.
Marami. Marami sila dito?
Meron pa nga yung babae, sir. Ewan ko kung nasaan na yung babae.
Ah, marami dito nagagala na ganyan.
Oo, ewan ko bakit dami dito.
Hmm.
Eh, tinatapon na lang dito.
Mabitak to, di ba?
Mhm.
Mabitak Highway. Ayan, bench.
Tapos, meron doon dati, doon sa dating Tanene.
Dito. Oh.
Yung doon po ah. Ano na siya, lalaki. Nakahubo na, nakahiga na lang doon sa ganyan, semento.
Ah, ganyan. Ah, doon yun. Doon sa kadulo doon.
Oo, doon nga po.
Hmm.
Sabi ko nga, wala na nga po, wala na rin yun doon.
Nawala na yun doon. Hmm.
Oo, ano, tayo. Wala na nga po yun.
Ito dati, parang nakita ko to dati sa Siniloan eh. Maayos pa yan dati.
Tapos meron pang isang matanda naman. Yung matanda, maayos din yung dati eh. Ano pa nga yun eh. May tsura nga yung matanda, parang nakikita ko nga yung sa peryahan eh.
Ngayon, nabaliw na rin.
Ngayon, dungis, dungis na.
Nadungas na rin, baliw na rin.
Naandito na rin yun sa hanayan ko.
Meron kami doon isa nakita, oh, yung pahubo na nakashort hubad baro.
Tapos meron pa yun yung ang haba ng buhok na ano na, matigas na.
Matigas na.
Oo, ang tigas na ng buhok. Alis na nakatira dito.
Baka isang tropa sila.
Alis dyan, at mainit to!
<laughs>
Ay, doon nga!
Doon, baka mabalyan ng mainit na tubig.
Mainit. Pamabandian ay mainit to eh.
Baka isang tropa sila, no?
Oo, ang dami po niya.
<laughs> Ang dami na pala dito umaano.
Meron pa nga po yung matapang eh.
Hmm. May mata, ay, nakakaano.
Meron dyan matapang kaya minsan di ako Ano sa ganyan kasi matapang.
Pero ito, hindi naman tumatapang kasi dati ito nandun sa Siniloan, nabigyan ko na rin to ng pagkain.
Hindi naman po, pero siguro po pag
Dati kasi yan, ano, malinis pa siya.
meron nito para hindi para dito magkutsara na lang siya dyan.
Hmm.
Paano po tayo magdadala?
Ha?
Para, dito lang kayo, dito.
Ah, sige. Ay, baka sumunod yung mga anak mo, ha?
Hindi po, hindi po. Diyan lang ni Kuya.
Oo, kabayan, ah. Hatidan po natin ang pagkain si ate. Hatidan po natin ang pagkain si kuya. Ito.
Oo, po, kumain ka daw.
Kain ka.
Oh, mainit po, mainit.
Oh, mainit pa to, ha?
Ah, mainit.
Mainit pa to, oh. Pa. Lutuin mo, oh. Kanin mo. Hmm. Tubig. Hmm. Ba't maligo ka? Ligo!
Mainit.
Mainit pa, mainit. Takluban mo muna, mainit pa. Hindi pa luto. Yung kutsara, oh. Yun yung ano, kanin. Oh, kain ka. Ah. Haluin mo. Yan. Bench, oh, marami pala dito na gumagala. Yan. Hmm. Dapat doon ka sa malilim. Doon oh, sa may puno. Para hindi ka naiinitan. No? Doon ka magpahinga. Oh, yun, sa may puno. Mamaya pagkatapos mo kumain, no? Para hindi ka maiinitan, mainit dito. Hmm. Kawawa naman si kuya, oh. Gutom na gutom si kuya. Taga saan ka, kuya? Hmm. Kawawa na. Bench TV, marami dito, oh. Marami ditong ano, gumagala raw dito, sabi ni ate. Pagkatapos mong kumain, doon ka magpahinga sa may puno para hindi mainit, ha? Kawawa naman ito. Alis na ako, kuya, ha? Salamat. Doon ka magpahinga mamaya pag yung ano na, pagkatapos mong kumain. Kasi mainit dyan.
Kainin mo, kain. Huwag mo itapon. Ang Bench TV, oh, dito marami pala dito sa highway ng Mabitac, Laguna. Dito pala pag-alagala daw dito, marami dito, Bench TV. Kaya dito ako maghanap. Dito isa, oh, si Kuya, dito, kunin mo. No? Yan, tulong mo na kay Kuya, di ba? Yan ang mga hinahanap mo. Maraming maraming salamat. Kaya salamat. Diba?